At narito na nga po ang mga balita sa oras na ito. KONGRESO, tinutulak ng Palasyo at Department of Agriculture na amyendahan ang Rice Tariffication Law. Hinihikayat ng Malacañang at ng Department of Agriculture na muling suriin o pag-aralan ng KONGRESO ang Rice Tariffication Law o RTL at bigyan ng karagdagang kapangyarihan ng National Food Authority o NFA sa regulasyon ng merkado sa bigas. Sinabi ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro na mas maganda kung bibigyan muli ng authority ang NFA na makapag-angkat ng bigas upang mapigilan ang mga negatibong epekto ng sobrang taas ng presyo sa mga mamimili at magsasaka. Maaari umanong magawa ito sa pamamagitan ng pag-amyenda sa RTL na ipinasa noong 2019 kung saan binawasan ang papel ng NFA sa pagpapalabas ng mga bigas na binili mula sa mga lokal na magsasaka. Noong December 9, 2024 ay nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isang bersyon ng RTL na nagbigay daan para sa deklarasyon ng food security emergency lalo na sa bigas. Ayon sa bagong batas, ang Department of Agriculture ay may kakayahan ng ideklara ang food emergency dahil sa kakulangan ng supply o labis sa pagtaas ng presyo ng bigas. Kung ideklara ito, magbibigay daan ito sa NFA na maglabas ng kanilang mga stock ng bigas, ngunit tanging ang DA lamang ang makapagbebenta ng NFA rice sa mga lokal na pamahalaan. Gayunpaman, halos 2 buwan matapos ang deklarasyon ng food emergency noong Pebrero, tanging 4 na lokal na pamahalaan ang nakabili ng NFA rice upang muling ipagbili sa publiko. Ang mga ito ay Navotas, San Juan, Camarines Sur at Cotabato City. Ipinahayag naman ni DA spokesman Arnel de Mesa na patuloy silang nananawagan na muling bigyan ng pagkakataon ng NFA na makapaglabas at makapag-intervene sa merkado ang NFA nang hindi kinakailangang magdeklara ng emergency.